Girls, ano bang problema ng buhok ko? Tinitreatment ko naman, minamask ko. Pero tingnan nyo, ang tigas pa rin.
Mary, alam mo, sa kaka-bleach mo yan ng buhok. Bakit kasi dinadye mo pa ng blonde? Nat, pinaparinggan mo ba ako, ha? Kitty, hindi. Ang ganda-ganda nga ng buhok mo eh. Alam ko, kaya huwag kang magsalita ng masama tungkol sa mga blondes. Ay, nakalimutan ko. Nakawig ka nga lang pala. Buisit ka.
Yung favorite kong lata. Gustong-gusto ko talaga to kapag puno. Wow! Diana! Magkano yung pera mo dyan? Ang dami! Diana, inipon mo ba lahat yan?
Oo, girls, inipon ko. Itong pera na to galing sa parents ko. Ito naman, galing sa kapatid ko, si Dana. Tapos, ito, inipon ko para sa kotse ko. Ang cool, diba? Ang cool, Diana.
Ang cool, Diana.
Ah, Diana, anong klaseng kotse yung gusto mo?
Para sa kotse? Kulang yan.
Girls, gusto ko ng Mercedes-Benz, yung G-Wagon, yung puti lahat, tapos red seats, katulad nung sa parents ko. Gusto ko yun. Diana, alam mo ba kung magkano yun?
Diana, kulang yung pera mo.
Tsaka hindi naman dinadrive yun ng mga teenagers, pang matanda yun. Girls, hindi ba kayo naniniwala sa akin na kaya kong gawin yon? Ako yung pinakaunang teenager na magkakaroon ng car na yon. Oo, kailangan kong kumita ng pera. May idea ako. Ano, tutulungan niyo ba ako?
Leila, anong balita? Anong pinag-uusapan nila?
Imaginein mo, magkaka-Mercedes-Benz daw si Diana. Ang yabang.
Ano? Mercedes-Benz?
Eh, paano ka naman magkakaroon ng ganong pera? Oo nga, Diana. Saan mo naman kukunin yung ganong pera? Ang mahal-mahal nun. Girls, imposible ba? Sa akin walang imposible. Ano, tutulungan niyo ba ako?
O sige, pero kapag nabili mo yung kotse, promise mo ida-drive mo kami sa school, ha?
So, anong plano para makakuha tayo ng ganong pera? Kahit anong plano pa yan, imposible. Girls, mag-open tayo ng beauty academy.
Ano? Eh sino naman yung mag-e-enroll doon?
Sino? Eh di yung mga estudyante dito sa school. Lahat ng girls dito gusto maging maganda tsaka sikat. Tuturuan natin sila, pero may bayad. Wow! Gusto namin yan!
Ano girls, umpisahan na natin?
<laughs> Let's make money!
Leila, ano daw?
Yana, magtatayo daw sila ng beauty academy para kumita ng pera, pambili ng kotse. Imagine mo yun.
Leila, kailangan din natin magkakotse, no?
Oo, Yana, tama. Alam ko na kung anong gagawin. Mag-open din tayo ng academy. Rat Academy.
Tama, Leila. Ang talino mo talaga.
Siyempre, tara na.
Leila, magkakakotse na tayo.
Oo, Yana. All white, tapos red seats.
Excited na ako.
Patrick, ano sa tingin mong bagay na nail polish sa dress ko? Yung yellow o blue?
Alam mo, Gigi, bagay na bagay sa'yo yung blue.
Patrick, mas bagay yung yellow.
Eh di yellow na lang.
Patrick, eh red kaya?
Pwedeng pwede, Gigi. Maganda ka sa red.
O kaya green?
Para kang prinsesa sa green.
Patrick, ano ka ba? Lahat na lang maganda. Niloloko mo ba ako, ha?
Eh Gigi, kahit anong kulay pa yan, maganda ka naman eh.
Patrick, mamili ka ng isa. Isang kulay lang na dress.
Eh di kulay red na lang, Gigi.
Sabi ko na nga ba eh, gusto mo akong nakasuot ng red? Sige, red yung isusuot ko.
Julie, ano? May resulta na ba?
Bravasti, may sumagot. Kaya lang ayaw daw niya ng makapal na kilay. Eh anong gagawin ko? Ang kapal ng kilay mo.
Para eto, may sumagot din. Kaso gusto niya kalbo. Eh wala naman palang kwenta yung dating site niyo eh. Ano ba naman to? Preset. Mukhang magiging matandang binata ako ah.
Bravasti, ano namang matandang binata? Eh ayan o, sumagot si Dora. Bakit ba ayaw mo sa kanya?
Ayaw niya kasi ng redheads. Niloloko mo ba ako? Ano ba naman pangalan niyan? Dora? Bakit Dora?
O eto, pangalan niya Fedora.
Ano ka ba, Julie? Baka mapikon siya.
Anong problema nun?
Kev, anong problema?
Kev, baka mawasak yung locker ko. Guys, hayaan nyo lang siya. Mukhang mainit ulo niya. Bakit kayo guys? Paano kayo magre-react kapag niloko kayo ng babae?
Ano? Nag-break na kayo ni Karina?
Kev, kapag iniwan ka ng girlfriend mo, maghanap ka ng iba.
Ano? Anong sabi mo, Ibon?
Bakit? Gusto mo siyang maging matandang binata? Hindi siya nakipag-break sa akin. Pero niloko niya ako. Ang lamig-lamig sa labas, hinintay ko siya ng 2 oras. May hawak pa akong bulaklak. Tapos sabi niya, Kev, sorry, hindi ako pinayagan ng mama ko. Eh wala naman yung mama niya sa bahay nila eh. Ano bang pangalan niya? Dora? Anong Dora? Karina! Ah, oo nga pala. Karina, Karina.
Okay, girls. Beauty Academy. Good luck sa atin. Good luck, Diana. Ano yan?
Rats Academy. Good luck sa atin, Layla.
Yana, lagi naman nasa atin yung luck. Rat Academy? Ano daw? Paano yun nalaman? Lagi silang nakikinig sa atin.
Magaling lang talaga kami. Wala naman pupunta dyan sa Beauty Academy nyo.
Oo nga, wala namang may gustong puro beauty lang.
Mas okay yung maganda pero maldita.
Diana, don't worry. Girls, paano nila nalaman? Paano? Beauty Academy, tsaka Rats Academy. Nakakainis, gaya-gaya. Dima, bagay na bagay talaga tayo. Kahit yung mami ko sabi niya bagay tayo. Yung mga friends ko sabi bagay tayo. Pati lolo't lola ko.
Wow, cool.
Dima, masarap ba ako humalik?
Sobrang sarap.
Gusto mo isa pa?
Oo. Wow, ang galing-galing yung dalawa. Bibigyan ko kayo ng award. Smiley, hayaan mo na sila. Baka mapikon pa yan. Sa wakas, nakahanap na ng girlfriend si Dima.
Tara na,
May training pa tayo. Hoy Pimples, naiinggit ka lang. Doon ka na lang sa Diana mo.
Hindi naman siya marunong humalik.
Shenya, ano ba yan? Bakit ganito yung itsura ko ngayon? Tingnan mo yung buhok ko, yung pilik mata ko. Ano ba to? Blandy, maganda ka nga eh. Tingnan mo nga ako.
Hindi, Shenya. Ikaw nga yung maganda. Tingnan mo nga, ang ganda ng eyebrows mo, ng hair mo, ng eyelashes mo.
Blandy, yung eyelashes mo nga yung maganda eh. Tingnan mo nga ako. Tingnan mo yung kilay ko.
Shenya, alam mo ba kung anong iniisip ko?
Ano?
Ang pangit nating dalawa. Ice, kailangan namin ng tulong mo. Sige na naman, babe.
Ano ba yung girls? Sige, tutulong ako.
Okay, Ice, magtatayo kami ng Beauty Academy. Kailangan namin ng pera para makabili ng car. Well, hindi kami, si Diana.
Gusto lang namin siyang tulungan.
Girls, maliit lang yung sweldo ko. Hindi ako makakatulong kung pera ang pinag-uusapan nyo.
Ice, hindi namin kailangan ng pera mo. Kailangan namin tong cafe mo para sa courses. Tsaka yung masarap mong hot chocolate. Iti-treat namin yung mga girls.
Okay, sige. Pero pag nabili nyo na yung kotse, ihahatid nyo ako sa school tsaka work, ha?
Okay, Ice!
Ano to? Beauty Academy. Become the beauty of the Bunny School. Si Diana sigurado nakaisip nito. Kaya ano naman tong Rats Academy? Tutulungan namin kayo maging toxic dito sa school. Si Yana tsaka Leila to. Gaya-gaya talaga yung mga rats na yan.
Hello, boys! Hi, Smiley!
Diana, ano tong Beauty Academy? Idea mo yan?
Smiley, magtatayo ako ng Beauty Academy. Kaya lang si Yana tsaka Leila, ginaya ako. Tingnan mo.
Girl, sandali lang. Bakit ba kailangan nyo pa tong Beauty Academy, ha?
Kailangan namin ng pera para makabili ng car.
Tapos gaya-gaya tong Yana tsaka Leila.
Si Yana talaga tsaka Leila yung rats ng school.
Smiley, bibili kami ng mga girls ng G-Wagon, yung white.
Wow, baby!
Oo, yung may red seats. Yun yung magiging ride namin sa school.
Guys, baka pwedeng umurong kayo kasi nakaharang ako dito sa pinto. Baka may lumabas.
Ipagdadrive kita.
Smiley, actually napag-usapan namin ng mga girls na kami yung gagamit ng car kapag magsha-shopping. Pero pwede ka naman sumakay, okay?
Okay.
Girls, may idea ako. Invite natin lahat sa klase na mag-enroll sa Beauty Academy natin bago tayo maunahan ng mga rats.
Good idea!
Good idea!
Girls, mamaya na lang.
<laughs>
Kayang-kaya nyo to.
Girls, pumunta tayo sa 11th grade. Invite natin sila. Tara. Okay, tara. Pumunta sila sa 11th grade para mag-invite ng enrollees.
Tayo naman, pumunta sa 10th grade.
11th grader, na-disappoint ako sa inyo. Hindi ba kayo nag-aaral ng maayos?
Nag-aaral naman kami, Teacher Mike.
Nag-aaral naman kami, Teacher Mike.
Alam mo, ang sarap talagang halikan ni Dima. Hello, Teacher Mike!
Hello, Teacher Mike!
Guys, meron kaming announcement.
Actually, nagle-lesson kami ngayon.
Teacher Mike, importante to, please. Guys, mag-open kami ng Beauty Academy. Open to sa lahat ng girls na hindi confident sa sarili nila. Magiging campus queen kayo.
Don't worry, hindi naman mahal yung fee.
Importante to.
Shh!
Magkano naman? Kapag more than $100, hindi ako sasali.
Ano namang matututunan namin dyan?
Girls, matututo kayo kung paano maging maganda. Confident. Lahat ng boys, magugustuhan kayo. Girls, ayaw nyo ba yon?
Gusto ko yan. Kailan mag-start yung courses?
Guys, alam nyo, magaganda na kayo. Hindi yun na kailangan pag-aralan yan.
Walang kwenta kung maganda kayo, pero wala naman kayong character.
Ano ba girls? Wala kaming maintindihan. Linawin nyo naman oh.
Alam mo, Ibon, hindi mo naintindihan kasi hindi ka kasama sa academy namin.
Sumali na kayo sa academy namin. $20 lang at magbabago yung buhay nyo. Promise.
Malalaman niyo kung ano ba talaga yung gwapo at maganda. Sali na kayo.
Pare, ang sarap talaga. Nang ano? Nang halik ni Green. Mas masarap pa kesa kay Diana. Huwag mo ngang banggitin si Diana, nasisira yung mood ko. Pare, gusto mo pa rin ba si Diana? Ikis mo lang ng ikis si Green, makakalimutan mo rin siya.
Okay, so hintayin namin kayo sa Rat Academy. Mamayang break sa cafe.
Oo, libre yung tubig.
<laughs> Leila, tingnan mo. Ang cute nila tsaka ang gaganda. Tapos tayo, puro papel lang yun nandito.
Yana, hindi lang papel yung meron tayo. Hindi naman lahat ng cute maganda. Di hamak naman na magagaling tayo sa kanila. Girls, good luck sa atin. Sa tingin ko magsasaksid tayo. Tingnan mo nga sila.
Wala namang kwenta yung Rat Academy nila.
Sigurado walang pupunta sa kanila.
Ice, padating na sila! <gasps> Beauty Academy! Eto na kami!
Dito nyo ilagay yung bayad nyo. Girls, dito kayo sa Rat Academy!
Girls, may free water kami! Marami kaming cool tips sa inyo. Hindi kayo magsisisi.
Please, dito na kayo sa amin. Girls, tingnan nyo.
Hello everyone! Welcome to Beauty Academy. Yes, hinihintay namin kayo. Please, huwag kayong tumingin sa left. Wala kayong matututunan dyan. Ice!
Eto na ako, free hot chocolate para sa lahat.
Ano na, Diana? Kitty, sandali. Sasabihin ko sa'yo lahat.
Dahan-dahan naman. Wala bang may gustong maging rat ng school?
Bulag ka ba? Wala. Hindi mo nakikita.
Magkakabagong kotse na kami.
Free hot choco! Wow!
Ano, Leila? Ibibigay ba natin yung mga tips natin for free?
Alam mo, Yana, mas mabuti pang gawin mo. Dalhin mo yung mga tips mo sa mga boys.
Leila, genius ka talaga.
Kung ayaw nila ng rat girls, edi rat boys.
Okay, tara na, tara na.
Sandali, makinig muna tayo sa Beauty Academy for free. So girls, alam naman natin kung saan nag-uumpisa yung kagandahan ng isang babae. Eh di sa malinis at makinis na kutis. Kagaya ng kutis ko.
Girls, nakalimutan ko maghilamos ng muka. Girls, okay lang ba yun? Hindi ako naghilamos.
Julie, huwag kang maingay. Pinapahiya mo yung sarili mo. O eto na. Julie, siguraduhin mong maghihilamos ka mamayang gabi, okay? Girls, kailangan yung i-moisturize yung skin nyo. Eto, gamitin nyo. Mask. Sinong gusto mag-try ng moisturizing mask namin?
Ako.
Ako gusto ko. Dry yung skin ko sa ilalim ng mata. Pwede sa akin yan. Diana, huwag mong ubusin sa kanila ha. Magtira ka para sa akin. Nat, nagbayad sila. Okay, i-try natin kay Gigi.
Girls, gusto ko to. Marami na akong natutunan.
Basta, ang importante sa akin yung eyelashes ko. Okay, tapos na. Gusto ko to! Gigi, ilagay mo yan sa mata mo for 10 minutes. Well, Gigi, kasama ka na sa Club of Beauties. Thank you, Diana! You're welcome. Julie, Julie, nakita mo ba?
Oo, Gigi, ako nang susunod.
At syempre, ang kagandahan ng isang babae ay nasa buhok niya. Of course! Pwede ba, Kitty? Huwag mong ipagyabang yung wig mo. So girls, ang advice ko, huwag kayong gumamit ng hair straightener. Nakakasira ng hair.
Ano? Ginagamit ko yan sa eyelashes ko.
Ano? Ginagamit mo yan sa eyelashes mo?
Oo, palagi. Bakit?
Girls, wag na wag kayong gagamit ng iron. Lalo na yung mumurahin. Kailangan ang babae laging mabango. Kailangan matuto kayong mamili ng magandang perfume. Julie, halika dito.
Oo. Mahilig ako sa pabango. Alam ko kung ano yung pinakamagandang pabango dyan.
Sige nga, Julie, mamili ka. Tingnan natin yung taste mo. Marunong ka ba talagang mamili ng pabango?
Parang tubig naman to. Walang amoy. Yak.
Ayoko to. Ang tapang. Iyak naman to. Eto, ang bango-bango. Ang bango.
Julie!
<laughs> Girls, okay ba yung taste ko?
Julie, air freshener to sa toilet natin dito sa cafe. Ano ka ba?
Totoo? Eh bakit ang bango-bango niya?
Julie, umupo ka na. Girls, never mind. Tuturuan namin kayo kung paano mamili. Julie, sorry. Hindi ka makakakuha ng Beauty Academy sticker.
Leila, palpak yung Rat Academy natin.
Oo nga, sinabi mo pa.
Kailangan mag-isip tayo ng iba.
Eh di mag-isip ka, gamitin mo naman yung utak mo. So girls, yung makeup nyo dapat hindi makapal. Nude makeup lang dito sa school. Eto, nude tones yung dapat yung gamitin. Pero syempre, kapag party, bongga yung makeup. Ice, isa pang cocktail, tsaka hot choco para sa mga girls.
Okay, darling.
1, 2,
Ano tong meeting na to? Hindi nyo ba narinig yung bell? Pumunta na kayo sa lesson ngayon na. Ngayon na!
Teacher Mike, nasa Beauty Academy kami.
Okay girls, eto naman, organic soap. Very healthy sa skin nyo. Oo, Teacher Mike, paalisin mo na nga sila dito.
Kung ano-anong kalokohan yung ginagawa nila.
Hintayin ko kayo ah.
Girls, nabilang ko na. Ang dami nating pera.
Mary, ilagay mo sa jar. Girls, iko-continue natin to mamayang break time.
Diana, gusto pa namin matuto.
Oo nga, turuan mo pa kami. Gusto namin ng beauty sticker. Oo, stickers, stickers, isa pa. Siyempre girls, para sa inyo to. Ngayon, magaganda na kayo. Girls, huwag niyong kalimutan yung payment niyo sa next course. Nat, mababankrupt sila. Well, kailangan natin ng bagong car.
Malapit na, malapit na.
Guys, walang imposible. Focus lang sa goal nyo. Sigurado, magsasucceed kayo. Okay? Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you soon. Bye! Magda-drive na kami ng new car. Sigurado magugulat ang lahat.
Diana, itago ko muna tong jar sa bahay ko.
Mary, hindi. Sa bahay ko itatago yung jar, okay? Girls, tandaan nyo, huwag kayong gagamit ng iron sa hair nyo, lalo na yung mumurahin. At kailangan matuto kayong mamili ng <laughs> magandang pabango.
<laughs> Oh my God, girls, hindi ako naghilamos kanina.
Julie, huwag mo ngang ipahiya yung sarili mo.
<laughs> Okay guys, hihintayin namin kayo sa cafe. <laughs> Sa cafe, hihintayin namin kayo. Hihintayin namin kayo sa cafe. Sa cafe. Okay guys, hihintayin namin kayo. <laughs>